kahulugan ng lupa sa panaginip. Mula noong sinaunang panahon, ang panaginip ng lupa ay nabikani sa sangkatauhan at nakabuo ng maraming haka-haka tungkol sa kahulugan at interpretasyon nito. May mga pagkakataon na ipinapatala ng Diyos ang kanyang mensahe sa pamamagitan ng mga panaginip mula man sa mga layunin o planong may sakatuparan kahit tungkol sa mga pangyayaring magaganap sa susunod na mga taon. Kapag binibigyang kahulugan ng lupa sa mga panaginip, hindi natin malilimutan ang simbolikong wika dahil ang ating hindi malay ay kumagana ng iba mula sa ating malay tao na isip. Samantalang ang ating voluntaryong kalikasan ay kumakatawan sa kaakuhan na napapailalim sa ating mga hangarin at pagnanasa. Ito ay kung saan ang data na humuhubog sa iyong pagkatao ay pinoproseso bago ito umabot sa iyong kamalayan. Kasama sa panaginip na kahulugan ng lupa o lupa ang lahat, ang pag-unawa sa kung ano ang sinasagisag ng panaginip na ito ay nakasalalay sa ilang mga variable tungkol sa kung ano ang nangyayari sa pagtulog, kung saan ang lupa ay ang pinakakapansin-pansin na elemento upang matulungan kang malaman kung anong ibig sabihin ng panaginip tungkol sa lupa, naritong ilang listahan ng ilan sa mga paulit-ulit na panaginip. Kahulugan ng panaginip tungkol sa lupa at halaman Ang panaginip na lupa at halaman ay isang representasyon ng pagkamayabong, paglago at pagsasarili. Ang ganitong uri ng panaginip ay nagpapakita rin na pakiramdam mo gusto mong maging mas malapit sa kalikasan. Ang panaginip tungkol sa mga halaman at lupa ay sumisimbolo din na ikaw ay umuunlad sa espiritual at malaya sa material na larangan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa paglipat ng lupa. Ang paglipat ng lupa ay isang senyales na lahat ng bagay sa iyong buhay ay nagbabago. At marami ang maaaring magbago sa maikling panahon. Maaari itong maging isang magandang senyales, ngunit mahal sa iyo na magkaroon ng kamalayan sa mga pagbabagong ito at para sa bawat desisyon na naghihintay. Dapat mong suriin na mabuti ang mga ito bago mo gawin ang mga ito. Sa panahong ito, madalas din magaganap ang kawalang tatap. Kahulugan ng panaginip tungkol sa puting lupa. Ang puting lupa sa isang panaginip ay karaniwan nagdadala na isang magandang tanda. Ang puting lupa ina ay sumisimbolo sa pagkikita ng at sa lahat ng bagay. Magkakaroon ka ng mga araw na kasaganahan at katatagan sa pananalapi, mga tagumpay sa pag-ibig at trabaho, at maaari kang bumuo ng mas matibay na mga ugnayan sa mga kaibigan o kasosyo sa negosyo. Samantalahin ang panahong ito upang palakasin ang mga relasyon. Kung meron kang oras, maglaan ng oras upang gawing mas nakakarelax ang iyong sarili ng panaginip tungkol sa dilaw na lupa. Kung nakakaranas ka ng na maraming hirap at paghihirap, huwag pang hinaan ng loob o huwag hayaang mangyari ang pagkabigo sa iyong buhay. Ang panaginip ng dilaw na lupa ay maaaring mga hulugan na panahong ito ay malapit ng matapos at sa huli, ikaw ay mananalo at magiging mas mabuti ang pakiramdam bilang isang tao. Kung hindi ka haharap sa mahihirap na panahon, maaaring ito magsimula sa lalong madaling Lumaban at makipagkita ng nakataas ang iyong ulo. Palaging may matagumpay na pagtatapos sa hinaharap. Kahulugan ng panaginip tungkol sa dumi ng sementeryo. Sa pangkalahatan, maaaring sabihin ng panaginip na ito na ikaw ang isang malapit na kaibigan o kamag-anak ay magdaranas ng isang sakit na magdadala ng pagdurusa. Bagamat hindi ito palaging isang nakamamatay na sakit. Ito ay isang senyales na dapat kang magpatingin sa doktor upang makatiyak at magbigay ng kaunting lakas pagkatapos mong makita ang mga senyales na dapat mong asahan. Kung nanaginip kang kumuha ng libingan, ito ay senyales na mapagkakatiwalaan mo ang mga malalapit sa iyo. Ito ang kailangan mo kung kailangan mo ng tulong upang malutas ang isang problema. Kahulugan ng panaginip tungkol sa maghukay sa lupa na ito ay nagpapahiwatig na nararamdaman mo na kailangan mong ibunyag ang isang bagay na matagal nang inilihim. Ilang beses nating iniligtas ang ilang mga bagay na sa huli ay nagpapahirap sa atin. Humanap ka na mapagkakatiwalaan mo. Dapat matagal mo kilala ang taong iyon at magkaroon ng malapit na relasyon at kailangan mo ng pagmamahal. Ito ay payo lamang, ngunit makatitiyak ng pagbubunyag ng isang bagay na hindi ka komportable. Hindi ito nagdudulot ng hindi kinakailangan pagdurusa sa iba. Kung ito ay isang lihim na dinala mo, kung minsan ang pagpakikipag-usap sa mga taong ipinagkatiwala sa iyo ang responsibilidad na ito ay nagbibigay sa iyo ng kaginawaan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa lupa at bato. Ang panaginip ng lupa at bato ay nagpapakita na mga panahon ng mahusay na tagumpay at katuparan ay darating sa iyo walang maraming mga pakikibaka at mga hadlang na dapat pagtagumpayan ng may pasensya at objectivity. Kaya ipangako na harapin ang mga hadlang na susubukan na humadlang sa iyong paraan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa magkaroon ng lupa. Ang panaginip na magkaroon ng lupa ay isang magandang senyales at good luck sa negosyo. Ito ay senyales na tataas ang iyong kita at uunlad ka sa anumang gagawin mo. Maaari mong hintayin na dumating ang mga benepisyong ito, ngunit tandaan na huwag umupo at magpahinga. Ang panaginip na ito ay nagsisilbing indikasyon ng isang bagay na iyong ginagawa ay napakahusay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagguho ng lupa. Ang paglalarawang ito sa pagtulog ay nagpapahiwatig na magkakaroon ng mga pagbabago sa hinaharap sa iyong buhay. Ito man ay maputi o masama, ang panaginip ng isang landslide ay nagbabago sa interpretasyon ito na tiyak na darating at nangangahulugan ito na dapat kang kumilos ng may pag-iingat Kailangan mo ng karunungan upang gawin itong kasiyasiya Kahulugan ng panaginip tungkol sa lindol Ang panaginip ng isang lindol o panginginig ng boses mula sa loob ng mundo ay sumisimbolo sa mga hamon na nagiging pambihira sa iyong buhay Marahil ay naharap mo na ang sandaling ito o marahil ay darating ang sandaling ito sa lalong madaling panahon. Huwag biguin ang iyong sarili. Siyempre, hindi madaling lampasan ang mga paghihirap. Ngunit ito ay isang katotohanan na ang lahat ng bagay sa buhay ay may oras upang mabuhay. Walang nagtatagal magpakailanman sa mundong ito. Walang mabuti o masama ang magtatagal magpakailanman sa iyong buhay. Hanggat naninindigan ka ng may matibay na pananampalatay.